Hi guys! Dito kami ng kuya ko. Ganda ng beach.
Laki ng barko niya. Hinihila ng sa barko. Galing siguro yan sila sa Poro, Pampanga. Ay, La Union. Poro, San Fernando, La Union. China Sea na ho ito. Ah, West Philippine Sea pala.
Ang ganda po dito. Hindi po to Bora, pero parang Bora. Patar Island at Bolinao. Ah, hindi pala, ano? Alaminos na to.
Hindi.
Ano to?
Bolinao to.
Ah, Bolinao pa rin pala.
Patar.
Pa Patar ah, Beach. Patar Beach po ito. Dito sa Bolinao Island.
Yan na ho yung West Philippine Sea yan.
Ganda?
Yan nga dito yung mga ship na pupunta kami ng Sabang, maraming mga hirap maglakad.
Oo nga.